Wala namang nakikita masama si Senator Robin Padilla maliban sa nagkapersonala na sa naging sagutan ni na Committee on Accounts Chairman Alan Peter Cayetano at Senator Nancy Binay kahapon kaugnay sa New Senate Building. Sa katunayan niya, masaya at natutuwa pa siya sa naging debate ni Binay at Cayetano. Ayon kay Padilla, maganda ito para sa checks and balances ng mga senador para hindi masabing nagsasabwatan sila sa kalokohan. Mabuti umano ito na nagbabantayan sila sa bawat isa sa Senado para may karapatan silang magbantay at pumuna sa ibang opisyal ng gobyerno. Pero inamin ni Padilla na hindi nito nagustuhan na nagkapersonala na sina Cayetano at Binay kaya pumagitna na siya at humirit ng suspensyon.
Tayo ay nasa Kongreso. Yung mga ganong klaseng pag-uusap, talakayan, dapat mangyari yun. Eh, lalo na ako, number one na tagahanga ako ng Westminster. Ano ibig sabihin? Westminster kasi yung parliamentary talagang laging may debate, laging may... Masaya ako kahapon. Masaya ako kahapon. Kaya lang, siyempre, nung napupunta na sa medyo personalan, doon na ako humihingi ng suspension. Pero yung unang ano, okay yun. Ganda yun. Check and balance nga.